Kanyang biglang pagpanaw ng Sunday. Ikaw kasi nakasama niya sa movie na Fantastica.
Kaya nanay ko siya doon.
Eh kasi nalaman, alam namin siya, kilala namin siya when it comes to drama.
Mm.
Kamusta si Tita Jane sa comedy?
Nung simula, ano ka, ano ko, yung nahihiya pa ako, tapos nag-aalinlangan ako kung paano ko siya pe-playtimein. Pero siya yung nasabi, gawin mo kung anong gusto mong gu- gawin.
Sabi sa'yo?
Oo, yung gawin mo, gawin mo lang kung anong gusto mong gawin. Tapos maraming punchlines doon na on the spot na nasasabi. Tapos, payag siya, payag siya, tina- tumatanggap siya. Tapos, ah, meron din siyang mga, magugulat kami, may mga sundot siya. Marami siyang, kahit yung meron siyang pi- sinabi doon na, yan, gusto ko yung acting na yan, diyan ako nanalo sa Cannes Film, Film, Film Festival. Wala yun sa script.
Okay.
So yun ang nagpapa, nagpapa-dog show din siya. Yung hindi siya yung, nung simula, syempre si Jaclyn Jose siya, di ba? Iba yung Jaclyn Jose, icon siya sa showbiz. Isa siya sa pinakamahusay na actress.
I know.
So, may ku- ano ka din, di ba? Yung, paano, okay kaya yung ganun. Pero, hindi siya naging problema kasi simula pa lang, naging open talaga siya. At saka yung binigyan niya ako ng okay lang.